Bida Bandila, kasaysayan at kahulugan ng mga bandila ng iba't ibang bansa. Bida Bandila.
Kagaya ng Pilipinas, ang watawat ng bansang Chile ay mayroon ding kulay pula, asul at puti at mayroon ding bituin, ngunit magkakaiba ang hugis nito at ibig sabihin ng mga ito. Ang kulay asul na parisukat na makikita sa kaliwang itaas na bahagi ay kumakatawan sa ulap at karagatang Pasipiko. Makikita sa loob ng kulay asul na ito ang nag-iisang puting bituin na ang ibig sabihin ay kapangyarihan ng gobyerno at gabay tungo sa progreso at karangalan. Ang puting stripe na katabi ng blue square ay sumisimbolo naman sa snow o niebe ng Andes Mountains. Alam mo ba na ang mga bundok ng Andes ang may longest mountain range sa buong mundo na may haba na 4,500 miles o katumbas ng 7,242 kilometers? Ang ibig sabihin naman ng kulay pula ay dugong dumanak at sakripisyo ng mga mamamayan sa nangyaring himagsikan laban sa Espanya makamit lamang ang kalayaan. Kilala ang Chilean flag sa Espanyol na La Estrella Solitaria o The Lone Star. Ang watawat ay inadopt noong October 18, 1817. Ako po si Grace Estabillo, hatid ay kasaysayan ng ating Bida Bandila.